Masarap pa yung biko.
Masarap ang biko, bili na.
Kuwang baso mo doon, kuwang baso.
Hindi ko lang alam kung nandiyan si Cowboy, baka umalis kasi wala yung van eh.
Ha?
Hindi, wala mo yung van.
Hindi, basta ay ano mo.
Basta i-search ko pag may.
Oo.
Alright.
Hindi, mabango kasi bangka ko.
<laughs>
Oh, kasi ang bangka niyo, ang mga bangka niya, mabaho.
Wow, magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Yo, what's up? Good morning sa inyo mga katakbo. Yan, at araw ngayon na linggo, wala kaming pasok. So mag-vlog muna tayo dito sa tabing dagat. Punta tayo dito. Tingnan natin, malalaki. Medyo malalaki ngayon mga katakbo yung alon. Yan. Tingnan natin dito. Ayan ang... Nako. Tapos na ata. Nako po!
Dini.
Kaya tapos na pala ang budol fight.
Hindi pa tapos. Kumain ka, kung may kanin.
Okay.
Kunin kayo sa kaldero. May kanin pa doon?
Nakainan sila dito.
Kukulangin ko lang ako nito.
Ando. Ayun oh, bangos, tanasya, log, lempo, apa.
Lempo.
Medyo malalaki pa yung alon.
Kuha kanin.
Kakain na po. Makikain na po tayo dito.
Mo driver ng jet ski. Pakita mo driver ng jet ski.
Ito. Ayan po yung driver ng ano nila. Ayan.
Sabi nga kanina.
Para maganda rin
May naglalaro na naman sa akin, cheating. Cheating daw.
Para maganda rin sa vlog.
Pinakain ko na yung
Sarap kumain mga katakbo dito no? Sa abang nasa tabing dagat siya. Oh. Maliwalas pa.
Huwag ko pakain dito.
Bagay sa dalinis din ako.
At Absan ah. Doon na, kumang kanin. Inom ka, kuwang baso mo doon, kuwang baso.
Yan po. Ang padalawa po, second bus po yan. Oh. Oh.
Alalay lang muna, alalay na.
Alalay muna, alalay. <laughs> Ayan, dami pa ulam oh. May bengos, may tinadya.
Bengos. May bengos na, bengos. Pare mo, ikay kakain.
<laughs> Oh.
Pagka magpapabaya. Ayan na, ayan, wala kabusugan ho yan. Yung taong yan. <laughs> Ayan na, ayan na.
Ah.
Ayan.
Alas 5 ang inom natin.
Ayan na.
Sorry, alas 4.
Ayan, yan. Kapayat-payat, hindi malaman kung saan nilalagay kinakain.
<laughs>
Hindi sa show. <laughs> Meron pala. Sa show.
Nakatapos na. Isusundot naman natin ng Coca-Cola Sugar. Ano?
Sugar.
Tama ko eh.
No sugar.
Zero sugar pa rin.
Oo.
Coke Zero.
Ayaw Coke Zero Sugar. Mm.
Nakakok pa ako.
Oh, sarap talaga. <laughs> Oh, yan oh. Tapos na po.
Hindi mo mga kumain na rin, managsiubo na.
Mm. Ayan, mga tapos na mga tropa.
Hindi nakakain. May birthday pare.
Ah, may birthday para this month, no? <laughs> Para na parang talsik ako mag-vlog na rin. <laughs> Oh. May dumating si Hepe. Yan, si Hepe Bubo ng barangay. So, usong tayo. Alright. Oh, thank you Lord at nakatapos tayong kumain. Yan, oh. Oh, oh. Oh, hey, hey, hey. Hey, oh, aray ko. Ah. Oh, so.
Doon!
Oh.
Wala!
Alright, tatlo.
Parang ito daw walang power.
Uy, tataas na agad. Ah, saan pupunta? Dadalawang pirasong balila eh.
Ah. Hup.
Thank you.
Ah.
Dadalawang pirasong balila.
Ah. Ah.
Nakatay ka na agad eh.
Ay, bagong kain balaw-balaw.
Ano ba?
Dito to.
Doon pa.
<laughs> Ganito dito ba? Takbo no? Bayan niya dito eh. Alright. Walang huli. Wala. Wala. Kaya na, lugi pa sa...
Gigluhin mo.
Ah.
Oh!
No. Pakunti.
Mami, itas mo daw rin pala.
Ayan, ang kitang ni Idol Dagi, oh. Ito yung natira sa kitang niya yun, yung iba. Hindi na kayang ayusin. Ano? Kung isang kabi ka, wala. Ah, dito yung palaman niya.
Eh, yung mga huli ba ng kante?
Wala.
Yung dumating.
Dadalawang balila ang huli ni Bubo. Alright yung mga katakbo, time check tayo. Ang oras po natin ay 12 o'clock. Yan, at itong ating battery ay pa-charge muna natin. Nalaglag. Nako. Kay Kabugo eh.
Parang naalala ko yung sino may ito.
Para sa iyo. <laughs>
Hindi ko lang alam kung nandiyan si Kautoy, baka umalis kasi wala yung van eh.
Ah?
Hindi, oh, wala mo yung van.
Hindi, basta ay ano mo.
Basta i-search ko pag may...
Oo.
Sige. Alright.
Punta lang kami doon sa birthdayhan. Punta lang kami doon sa tiyahin ni na Carmina, birthday ngayon. So, yun. At ano nga tayo, atin tayo ng birthday na pinacharge natin kay Kabugoy. Wala pala si Pisang Kautoy. Umalis. Alright, mga katakbo, at ready na tayo. Kaya na, at pupunta na tayo sa Barangay Gugunan. Up! Hintay lang tayo.
Ililista ko na lang kayo doon para sa sunod na linggo.
Lista na lang kayo. Yan, kasama natin sina Marin Lenny, asawa ni Lobster King. Andyan sila.
Sunod na linggo, kaya Sabado, ganyan. Oo.
Nandito sila sa tricycle.
Ililista ko kayo mamaya pagbalik ko dyan. Mamaya. Nasaan ang listahan?
Alright. Hop! Hop, lubak-lubak road! Nandito na tayo sa may BSU. Labasan ng mga mag-ROTC. Uy. Alright. Marin Sally, oh. Bagal lang tayo. Alright. Woo! Lakas! Dadaan muna tayo mga katakbo dito sa gasolinahan. Kailangan natin na magpakarga kaso yan, <laughs> napakadilim na naman ng ating kalangitan. Dito tayo sa Fuel Central maggagasolina. Ayan. Alright. Takbo gas. Uy. Bye.
Kwenta.
50, 50.
Pwede.
Oh, puro galbok na eh. Puro galbok na. 500. 500. <laughs> Ah, biyahe na ulit tayo. Let's go.
Una niya, pero mga
Wiper na tayo. Oh!
<laughs>
Yeah. Ay, sa Kugunan na punta.
Oo nga. Kugunan nga. Kugunan. Dito tayo dadaan. Oh. Kapatid ni
Okay pala drive.
<laughs> Lowe, anak ni Badida, yan. Dahil pala manukan dito. Oh. Torta tayo. Ay sa barangay Kugunan.
Shout out kay Shana.
<laughs>
Shout out kay Shana. Ayan.
Ha. Shout out kay Maring Tiyanak. Yo. <laughs> Layo ah. Woo. Lubak-lubak din pala yung daan dito. Wow. <laughs> Lubak-lubak road eh. Liliit pa yung tubo. Alright. Hindi ano. Problema dito palibasa mga tubuhan at sagingan. Diba, puta kaso. Choo! Ang cute ng aso. Oh. Oh, sila.
Awa naman dyan dyan.
Andito na tayo sa liblib na lugar. Wow. Ano? Ilog. Lalim na yan, ilog. Ang lamig. Sino ray? Niguli. Niguli na. Oo. Ah, Niguli. Anak ni Official.
Ah, gusto niya.
Yan, nandito na tayo na mga katakbo. Ito yung ilog dito. Tagos yan hanggang doon palabas doon sa amin sa Karugtong to. Palabas nga doon sa ilog sa Bucana. Uy, may natumba rin pala na puno dito. Oh.
Dati pa yan, dati pa yan, dati pa.
Yan oh. Dati pa yan. Yan, dami langgam. Ay, dami langgam.
Aray.
So, papasok na tayo. Let's go kaya, tara.
Pasok tayo dito. Kasi. <laughs> Idol, idol. Oh. Ah, ulan na rin. Yung bisita oh.
Palaba naman ito. Eh, wala na. Pagka pinag-iinom sa atin, no.
PC! Ang galing.
Kumarni ka,
Ba, PC ice cream.
Yung larma, daming tatak na mga yan. Kala nag-enchanted kinda.
Ano?
Wala ako. Busy.
Ito na mga katakbo, sinasabi ko yan at umulan na nga. Ano? Lakas ang ulan. Oh, si Idol oh, nakadalawang bulos yan. Oh, <laughs> dalawang bulos. <laughs>
Hindi pa nga ng kan. Siguro nakadalawang guide lang ako direta.
Ah, aba.
Nakakunti kami minuto. Kutsero.
Ay, yung ano, yung ano, gulaman. <laughs> Walang tila ang ulan. Nakitang-kita nyo naman oh. Open na open ang tricycle ni Lobster King oh. Ayan, bagong kami taon salmen sa Katapaludo. <laughs> Alright, yan na, tuwi na tayo mga katakbo no. Nagaya na si Consi. Yan yung may birthday, 60th birthday. Let's go, let's go. Tara kailan. <laughs> Uwi na kami. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Yun, tumila na. Uwi na, uwi na.
Ano yung nagkok niyan?
Ha? <laughs>
Uwi ka na, kulit!
Tingnan nyo mga <laughs> lagayan ng pera yan. May ano yan, <laughs> may kaldereta ata yan. <laughs>
Pareha.
Ah, tingnan daw.
Oh, ayun, may kanin niyo. Baka sa kasa, oh.
Ah, saso. May dabarya. <laughs> Aba, Zay. Ah, tara.
Dala pa talaga. Ulit, di ba sila si Tani?
Ayun na, lagyan mo tubig! Lagyan mo tubig!
Ah.
Si Jason kayo uwi.
Kung iba rin kayo tuwig. Pasok mo na, oh.
Ah, uwi na, uwi na. Let's go, let's go. <laughs>
Uwi na din si Ban?
Teka lang, lalabas mo na yan.
Raja, busy.
Mark, tara na! Bakit? Tara, uwi na tayo.
Ah. Alright. Uwi na! Bye-bye! <laughs> Alright, at nandito na ulit tayo sa may highway. Back to Bucana na ulit tayo. Woo! Metrobank, kaya lahat mga rider. So, pasok na ulit tayo. Dito na. Go to Barangay Bucana na ulit tayo. Ayan. Ayan na si Pizza. Oh. Welcome to Barangay Bucana. Amo na. Amo ba? Ba naman, si Parang Berto. Ba, igagataw. Ano nang ampalaya, talbos oh. Ano? Parang Berto naman.
Richard! Walang yan.
Ano ko?
Wag! Kayo sasakat na naman ang dibdib ko.
<laughs>
Ba't pagka kayo nagmamali-mali?
Masarap ba yan, Biko?
Masarap pa, masarap ang biko, bili na.
<laughs> Biko, Biko. <laughs> So, yan nga yung update dito mga katakbo sa Bucana. Yan oh. Yan na naman yung dulot. Madumi na naman yung tabing pangpang. Yan oh. Kulay na kulay tsokolate ngayon yung tubig yan dito si Kahaw. Yan si Kahaw. Oh. Ano yan? Pisute. Ha? Anong ganyan? Anong daw? <laughs> Nasa ano pa rin pa ba kayo? Hindi pa tapos ang challenge niyo? Tapos na. Sinong una na una?
Bag.
Apa, sunod ikaw. Oh. Si Olinria pangilan? Palima. Yan, tapos na pala yung pa-challenge sa kanila. Yan, shout out sa Planet World at kay Boba Fitness at syempre sa Team Pula at sa Kasangga Foundation, sa Team Fanatics, sa Team Repsol, kaya kay paring Jonathan Sigondes, kay paring Joel Sigondes, sa mga kababayan natin Pilipino dyan sa Italy. Shout out kay paring Dan Rose. At syempre, sa mga taga Luzon, Visayas, Mindanao, yan, shout out sa inyong lahat. Yan, mag-iingat lagi po kayo sa bagyo. Kasi nga, ito na naman yung dulot. Hindi tayo ngayon makapagtrabaho. Dalawang araw na tayong tengga ngayon sa trabaho. Napasok tayo ulit ngayon na nagko-contraction ulit tayo ngayon. Kasi kahaw. Ayan, si Overflow.
Overflow na.
Nag-overflow ang makina ni ano, Paipit.
Ayan na.
<laughs> Yung ano, overflow yun.
Gumulo na oh. Oh, yun oh. Kung di ko tanggalin yung gasolina.
Mga bangka, sinafety na dito sa taas, oh. Pastilan. Kina Pototski. Pinagpala. Saka itong Capricorn niya kay paring Tolits. Saka itong kay Hansik. Tao. Ay! Noy!
Nang sa loob.
Ano? Punta tayo doon. Ano, gusto mo ba?
Ha? Ha? Okay, baha doon.
Makakadali tayo doon mga host.
Walang kutso.
<laughs> Ha?
Wala tayong dala.
Hindi, mayroon sila doon lambat na pangganyaw. Aray, oh, pag nasuot yun, lulusong talaga ako. Magano lang akong short.
Basta, puntahan natin daw, walang problema daw.
Ano ba ang bagyo? Malayo sa atin ah.
Eh, hindi pare-pareho. Minsan eh, tutuloy, minsan hindi.
<laughs> O kumpare mo, complete na eh. Oh, ayaw na ayaw mababasa oh.
Oo. Ano ba eh?
Ah?
Diba? Oo.
Ayan, sasama yan doon.
Hindi kasama ito.
Noy, punta kami doon.
Oo ka pa.
Tawa na tayo din yan, kapre ka <laughs> yun oh. Yun, ano, nakita niya ang makina, ang gasolina <laughs> lahat, tas ano.
Ay, nako, na.
Hindi nag-overflow?
Overflow kaya. Ay, ang aking hindi. Eh, pinandar ko yung kagabi. Pinandar ko yung kahapon.
Oh, Marites Street.
Oo.
<laughs>
Kain muna kayo sa Bako Chica. Aba, ito.
Apa.
Chika minute!
Wala, ang tagal pa na rin ako. Kadaming ibon siguro, ang daming kanaw. Ano kaya sinasayab ng mga ari? Eh, gustong gusto eh.
May lahi yan. May lahi. Gusto-gusto eh. Mabango kasi bangka ko.
<laughs>
Oh, kasi ang bangka niyo, ang mga bangka niya, ang mabaho. Yun ang oh, sa dami ng mga bangka, you know.
May lahi pala rin.
Oh, lahing Pinoy yan.
<laughs> Oh, up.
Oh. Oh, umunat, nag-exercise.
<laughs> Exercise.
Ito kahapon na dyan.
Yan. Naka-LA na sombrero, tapos susuotin niya yung Philippine Air Force. Ah.
Kahapon na dyan si Idol, ayan. Nag-break dyan, oh.
Ang araw kahapon.
Tinaas namin ng bangkang ini lang, ang dami tinaas, oh. Ilang ba tinaas niya? Isa, dalawa, tatlo.
Pakila pa rin dagulo, butas-butas, buti ang amin, hindi nadamay.
Ayaw ga. Ay, aray, kung hindi ko na itaas din.
Mataas-taas yung ano namin. Oh, ano rin sana yan doon?
Ay, oo. Mababa pa nga kini, nung nakaraan eh. Hindi ako lalabas, tinaas ko.
Oh.
Aba, ayun, kinabukasan.
Oh, umpugan <laughs> sila.
Puro maumpuga. Kaya hindi ko naman eh, hindi ba ako lalabas? Tinaas ko.
Ganda ng pagka ano talaga, oh, pintura. Walang ka ano ano yan, kislap.
Hindi, kumpa, at saka natuyo.
Oh.
Natuyo ng maayos.
Ay, ano ba yan?
Ulap to.
Hindi.
Hindi. Dari, napadayo na rin eh. Hapon, pagtaas din eh. Paka.
Pakuluan.
Tambay muna kami dito.
Ano
Ah, Tatay Tatsuki. Anong ginagawa niya? Ay, yung tambutso.
Naayos na, parehas.
Oh, ang dami.
Ah, pinaakyat niyo lahat yung makina ni Idol.
Dilag sa malaking bangka.
Ayan.
Tambutso, kini tambutso sa
Ayan pala naman eh, nail cutter eh.
andala lahat ang kuno karburador.
Pero muna ako.
Hindi pwede si Eri.
Bakit?
Bawal sa Air Force ang maghino ko.
Karburador
<laughs> US Navy nga eh.
Ay, aba, ay, naku naman.
Under ko nga ikaw eh. Air Force ka eh. Oh, yung papawid dyan lang.
Ay, siya.
Ha?
Ay aray, di ni kayo na ano ng backup.
Punta mo si Jerome. Punta mo si Jerome. Ate niya.
Ay, nasa Tagaytay.
Ano naman ginagawa doon?
Ang akin na wala makuan.
Ewan ko.
Sunog.
Ando kagabi, nagsila dalawa para today. Oh, yeah.
Galing.
Oh.
No.
Pagkatuloy ko ang palitan ng mga kuan, wag din mo siya.
Oh, dumi ng kuko ni Rio.
Uy, malinis yan.
Gising na si Jack? Wala pa.
Wala po. Linis, idol.
Yan mga katakbo, nagpunta lang tayo dito, no? Nagla-live si Paring Tolits. Dumalaw tayo dito kila Commander Lugaw. Si... Ngayon, wala na pala dito mga katakbo yung lugawan. Pinalis pala dito sila. Dito sa area na ito, babakuda na ito.
Kasi babako.
Kanila ito sa Recuerdos. Kaya ngayon, gahanap pa kayo na pa rin, no?
Naghahanap pa ng may
Ng mapipistuhan na. Tapos ito, yan. Ito ngayon, pag tag-ulan to, masarap talaga. May talong, may okra, tapos ano,
munggo sa munggo eh. Masahog yata sa munggo.
may kalabasa na talbos ng kalabasa.
Talbos ng kalabasa.
Tapos merong talbos ng kamote, may papaya, munggo pa lang yung lulutuin nila. Tapos magpipirito ng matambaka. Sarap nito, fresh.
Dito ka na kumain.
Hindi na pare. Fresh na fresh ito. Yan, nandun si Parin Tolits. Nagla-live siya. Sarap na yan, no, sa munggo no.
Oo, sarap yun.
Tapos pirito na matambaka.
Tapos yung, oo nga, prito matambaka.
Aw! Na. Shoutout din niya pala kay Sir Cartero ng Shuttle. Yan, si Sir Cartero ng Shuttle, mahilig yun sa mga talbos.
Gulay-gulay.
Gulay na, napaano mo rin ah. Yan, si Sir Cartero, mahilig yan sa gulay-gulay. Si Kabansot. Ano? Marami ba kayo nakuha? Ha? Marami kayo nakuha? Sabi, nakuha kayo yung suso. Susong baligtad ba?
Susong bangungon.
Bangungon. Ah. <laughs>
Baliktad pala sa akin.
Alright, tuwi muna tayo. Kakain muna tayo tanghalian. Mamaya may pupuntahan kami ni na paring Tolit. So kain muna tayo. Thank you kay Haring Araw. At yan, nagpakita siya. Umaraw naman niya yun dito. Yan, sa Bucana. Okay siya. Dala kayo. Bye-bye. Bye-bye muna. Bye-bye. So yung mga katakbo, at dito ko muna puputulin ang aking vlog. Siyempre, maraming maraming salamat sa suporta sa aking YouTube channel. At siyempre, sa mga kababayan nating Pilipino dyan sa ibang bansa. Shout out sa inyo lahat, sa Kasangga Foundation, sa Team Repsol, sa Planet Sober, sa Team USA, shout out sa Team Pula. Luzon, Visayas, Mindanao, magkita-kita tayo sa next vlog. Bye-bye. I love you all.